Kapag nakikipag-usap ka sa mas batang babae, kadalasan marami ang nagkakamali. Yung iba, nagiging sobrang try hard, pilit nagpapatawa, o nagpapakita ng status at material things para lang magustuhan sila. Pero ayon sa Stoicism, hindi kailangan ng sobrang effort. Dahil ang tunay na atraksyon ay nanggagaling sa disiplina, composure, at masculine presence. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ka makipag-usap sa isang mas batang babae para siya mismo ang mahumaling at maging addicted sa iyo, hindi dahil sa manipulation, kundi dahil sa aura ng stoic confidence at control. Kung minsan iniisip mo, paano ba magsalita ng hindi trying too hard? O kaya, paano ba maging natural na magnet para sa kanya? Ito ang sagot, talk to her like this. At kapag ginawa mo, hindi lang siya ang mahuhumaling, kundi mas magiging malalim din ang tingin mo sa sarili mo. Una, magsalita ka ng kalmado at kontrolado. Hindi ka dapat parang nagmamadali o parang may kailangan kang patunayan. Kapag mas bata ang kausap mo at nakikita niyang hindi ka nagiging jittery o overexcited, ang dating mo agad ay isang tao na may lakas at maturity. Sabi ni Marcus Aurelius, "Best revenge is not to be like your enemy." Ibig sabihin, kapag may pressure o tension, huwag kang gumaya sa ingay ng paligid. Ikaw ang steady presence. Halimbawa, kung nagkukwento siya ng mabilis, huwag mong tapatan ng mabilis. Sagutin mo siya ng dahan-dahan, may pahinga, at may bigat ang bawat salita. Kapag naramdaman niya na hindi mo siya hinahabol, kundi ikaw ang pace setter, kusang angat ang respeto at interest niya sa'yo. Pangalawa, magbigay ka ng tanong na may lalim. Hindi ka lang basta nagtahi o kumusta. Lumabas ka sa surface level na usapan. Ipakita mo na kaya mong maglabas ng perspective na hindi niya madalas marinig mula sa mga kaedad niya. Sabi ni Epictetus, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Kaya huwag puro kwento tungkol sa'yo. Ang mas nakaka-addict para sa kanya ay yung lalaking nakikinig ng mabuti at nagtatanong ng may saysay. Halimbawa, imbes na tanungin mo lang ng anong ginagawa mo, pwede mong itanong, ano yung bagay na pinapahalagahan mo ngayon na hindi mo pa naiisip last year? Kung pwede kang magbago ng isang habit ngayon, ano yun? Kapag ganito ang approach mo, mararamdaman niyang kakaiba ka kumpara sa ibang lalaking mababaw lang ang usapan. Pangatlo, huwag mong pilitin na magpa-impress. Karaniwan, lalo na sa mas batang babae, marami ang gustong mag-flex ng pera, kotse, o connections para makuha ang atensyon nila.
Pero sa Stoicism, hindi mo kailangang ipakita lahat. Ang tunay na respeto ay nanggagaling kapag pinipili mong huwag ipagyabang, kundi hinahayaan mong ang tao mismo ang magtangkang mas makilala ka. Sabi ni Seneca, "Wealth is the slave of a wise man and the master of a fool." Ibig sabihin, ang kayamanan at mga bagay sa labas ay hindi ang totoong sukatan ng halaga mo. Kung mature ka at kontrolado, ipapakita mo lang ang kaalaman at karanasan mo kapag talagang may saysay sa usapan. Halimbawa, kung nagtanong siya tungkol sa hobbies mo, huwag mong sagutin agad ng buong kwento. Magbigay ka lang ng hint, "I've been doing something challenging recently, pero baka mahaba masyado kung i-share ko ngayon." Makikita mo, siya mismo ang magpupumilit magtanong pa. At dito magsisimula ang curiosity at intrigue na magpapa-addict sa kanya. Pang-apat, purihin mo ang isip niya, hindi lang ang itsura. Oo, lahat ng babae nasasabihan na ng ang ganda mo, o cute ka. Kaya kapag ganun din ang sinasabi mo, wala itong dating. Pero kapag pinuri mo ang paraan niya ng pag-iisip, dun siya natatamaan ng mas malalim. Sabi ni Marcus Aurelius, "Soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kung mas nafe-feel niya na naiintindihan mo at napapansin mo ang talino, pananaw, o effort niya, iba ang magiging epekto nito sa kanya. Halimbawa, imbes na sabihin ang ganda ng suot mo, sabihin mo, interesting yung way mo ng pag-express. Ang unique ng style mo. Imbes na sabihin ang cute mo, sabihin mo, ang bilis mong makaisip ng sagot, nakakatuwa. Ito ang klase ng compliment na hindi niya madaling makakalimutan. Panglima, manatili kang grounded at hindi madaling maapektuhan. Minsan, sinusubok ng mas batang babae kung gaano ka katatag. Minsan magjo-joke sila ng parang pang-aasar, o titignan nila kung madali kang mawalan ng composure. Kapag nakita nilang hindi ka natitinag at kaya mong ngumiti lang, mas lalo silang maa-attract. Sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Kapag hindi ka basta-basta natitinag, parang nagiging magnet ka. Hindi dahil sa salita lang, kundi dahil sa presence mo. Kung kaya mong manatiling composed kahit anong gawin o sabihin niya, mapapansin niyang iba ka sa mga kaedad o ka-level niya. At ito ang magiging dahilan kung bakit mas lalo siyang mahuhumaling. Ngayon, balikan natin. Kapag gusto mong kausapin ang mas batang babae at gusto mong maging natural siyang maaadik sa presence mo, gawin mo ito.
Magsalita ng kalmado at kontrolado. Magtanong ng may lalim. Huwag magpilit magpa-impress, hayaan siyang maging curious. I-compliment ang isip at pananaw niya, hindi lang itsura. Manatiling grounded at hindi madaling maapektuhan. Ito ang Stoic way. Hindi mo kailangang maging sobrang pabida, hindi mo kailangang maghabol. Ang kailangan mo lang ay mastery sa sarili mo. Dahil kapag kaya mong kontrolin ang sarili mong isip, emosyon, at presensya, kusa siyang maa-attract. At tandaan mo, ang tunay na karisma ay hindi galing sa kung gaano ka kaganda magsalita, kundi kung gaano ka kapanatag sa katahimikan mo.